Hello mga ka-boy, ah, dito ngayon ako sa maliit kong garden. Ah, dati to siyang tambakan ng basura, tinambakan kasi ng mga basura ng mga tao. So ang ginawa ko, ah, linisin ko, tapos gagawin ko siyang garden para naman mapakinabangan ko yung ah, uh, pwesto. Kasi sayang naman, ah, tatambakan na ng basura. So ang gagawin ko, linisin ko lang. And after that, ah, tataniman ko na ng mga gulay. So magsusot lang tayo ng gloves para hindi tayo masyadong marumihan. Kasi basa yung lupa gawa ng umulan kagabi. Konti na lang guys, matatapos na.
Kaunti na lang, at matatapos na rin ako sa paglilinis. Medyo nakakapagod din pala. Lalo na pag mataas pa ang araw, pero hindi ako nagpapigil kaya tuloy-tuloy lang ang paglilinis ko.